Ang B G M seventy-one T O W ay isa sa mga pinakakilala at malawak na ginagamit na anti-tank guided missile, A T G M, system sa buong mundo. Ito ay unang ipinakilala ng Estados Unidos noong nineteen seventies at hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ng maraming bansa dahil sa tibay, bisa, at kakayahan nitong sirain ang mabibigat na armored vehicles gaya ng mga tank at iba pang armored personnel carriers. Isa ito sa pinakapinagkakatiwalaang sandata ng mga hukbong lupa dahil sa pinagsamang bisa ng teknolohiya, saklaw, at firepower. Ang missile na ito ay gumagamit ng wire guidance system kung saan ang missile ay konektado sa launcher sa pamamagitan ng manipis na wire na nagsisilbing daluyan ng mga command mula sa operator papunta sa missile. Dahil dito, ang B G M seventy-one T O W ay maituturing na Semi-Automatic Command to Line of Sight, S A C L O S, system. Ibig sabihin ay kailangan lamang ng operator na itutok ang kanyang crosshair sa target, at automatikong gagabayin ng sistema ang missile hanggang sa tumama ito. Ang disenyong ito ay nagbibigay ng malaking tsansa ng katumpakan sa bawat pag-atake. Isa sa mga pangunahing lakas ng B G M seventy-one T O W ay ang kakayahan nitong tumagos sa makapal na armor ng mga modernong tank gamit ang High Explosive Anti-Tank, H I T, warhead. Sa paglipas ng panahon, maraming variant ang na-develop upang makasabay sa mas bagong uri ng armor, kabilang ang mga Explosive Reactive Armor, E R A, na ginagamit ng mga modernong tank. May mga bersyon ng T O W na gumagamit ng tandem warhead na dinisenyo para unang sirain ang E R A bago sumabog ang pangunahing warhead upang makapenetrate sa pangunahing baluti. Bukod sa pagiging epektibo laban sa mga tank, maaari rin itong gamitin laban sa mga fortification, bunkers, at maging sa mabibigat na sasakyan. Ang kahabaan ng saklaw nito ay nag-iiba depende sa bersyon, ngunit karaniwang nasa three point seven five hanggang four point five kilometro, na nagbibigay sa mga sundalo ng ligtas na distansya upang umatake sa kaaway. Ang bilis ng missile ay sapat upang makalusot at makapagbigay ng mabilis na epekto sa target bago pa ito makapagtago o makaganti. Ang B G M seventy-one T O W ay inilulunsad mula sa iba't ibang platform. Maaari itong i-mount sa mga tripod launcher na dala ng infantry, o kaya'y ikabit sa mga military vehicles gaya ng Humvee, Bradley Fighting Vehicle, at maging sa mga helikoptero gaya ng A one Cobra. Ang versatility nito ang dahilan kung bakit ito ay naging pangunahing bahagi ng arsenal ng maraming hukbo. Dahil dito, madaling ma-integrate ang T O W system sa iba't ibang operasyon, mula sa malawakang labanan hanggang sa counter-insurgency missions. Sa aspeto ng combat history, napatunayan na ang halaga ng B G M seventy-one T O W sa iba't ibang digmaan. Ginamit ito sa Vietnam War, Iran-Iraq War, Gulf War, at iba pang modernong labanan.
Madalas itong inilalarawan bilang sandatang nagbigay ng malaking bentahe sa mga hukbong gumagamit nito dahil sa kakayahan nitong sirain ang kahit pinakamakabagong tank ng panahon. Maraming pagkakataon na ipinakita ng T O W ang bisa nito laban sa mga Soviet-designed tanks, gaya ng T seventy-two at T eighty, na dati ay tinuturing na halos imposibleng mapabagsak ng mga karaniwang armas. Gayunpaman, may mga limitasyon din ang sistemang ito. Dahil sa wire guidance method, kailangang manatili ang operator na nakatutok sa target hanggang sa tamaan ito. Ibig sabihin, maaari siyang mailantad sa panganib mula sa mga bala at counterfire habang lumilipad pa ang missile. Subalit, sa modernong mga bersyon ng T O W, may mga naidagdag na teknolohiyang nakapagpapababa ng risk, kabilang ang mas mabilis na bilis ng missile at mas pinahusay na guidance system. Sa kabuuan, ang B G M seventy-one T O W ay nananatiling isa sa pinakamahalaga at pinakamaaasahang anti-tank missile system sa kasaysayan ng modernong digmaan. Ang kombinasyon ng katumpakan, firepower, at adaptability nito ang dahilan kung bakit patuloy pa rin itong ginagamit at pinapahusay hanggang ngayon. Isa itong halimbawa ng sandatang tumagal ng ilang dekada dahil sa mahusay na disenyo at kakayahan nitong makasabay sa pagbabago ng teknolohiya at mga pangangailangan ng digmaan. Ang pagpapatuloy ng pagsusuri sa B G M seventy-one T O W ay naglalayong mas malalim na talakayin ang teknikal na aspeto, mga variant na lumabas, at ang kahalagahan nito sa modernong digmaan. Hindi lamang ito basta isang lumang anti-tank missile, kundi isa ring armas na patuloy na nagbabago at inaangkop sa mga makabagong pangangailangan ng militar sa iba't ibang bansa. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng T O W system ay ang pagiging modular nito. Ibig sabihin, madali itong i-upgrade at i-integrate sa mas bagong teknolohiya nang hindi kinakailangang palitan ang buong sistema. Halimbawa, ang T O W two A at T O W two B variants ay mga makabagong bersyon na idinisenyo upang mas mapahusay ang penetrasyon laban sa mga target na may advanced reactive armor. Ang T O W two B ay partikular na espesyal dahil gumagamit ito ng top attack mode. Sa halip na tamaan ng direkta ang harap ng tank, lumilipad ito sa ibabaw at sumasabog pababa, isang estratehiya na tumatarget sa mas manipis na armor ng tank sa itaas. Bukod sa anti-tank role, naidisenyo rin ang ilang bersyon ng T O W para gamitin bilang bunker-busting weapon. Ang T O W Bunker Buster ay may warhead na kayang sumira ng reinforced concrete at iba pang fortification, na ginagawa itong epektibo laban sa urban warfare scenarios at mga nakatagong posisyon ng kaaway. Dahil dito, hindi lamang ito limitado sa tank warfare kundi pati na rin sa iba't ibang combat environments. Sa aspeto ng logistics at paggamit, ang B G M seventy-one T O W ay madaling dalhin at gamitin ng mga sundalo.
Kahit malakas at mabigat ang missile mismo, ang paggamit ng tripod at portable launchers ay nagbibigay ng flexibility sa infantry. Samantala, ang mga nakalagay sa armored vehicles at helicopters ay nag-aalok ng mas mataas na mobility at mas ligtas na paraan ng paglulunsad ng missile. Ang kakayahang ito na i-deploy sa iba't ibang paraan ay isang malaking bentahe laban sa ibang missile systems na limitado lamang sa isang platform. Isa ring kahanga-hangang katangian ng T O W system ay ang pagiging battle-proven nito. Sa loob ng mahigit limang dekada, napatunayan na nito ang tibay at bisa laban sa iba't ibang klase ng kalaban at sitwasyon. Maraming modernong armas ang mabilis na napapalitan o naluluma, ngunit ang T O W ay patuloy na ina-upgrade at ginagamit, patunay na napakaganda ng orihinal na disenyo nito. Ito rin ang dahilan kung bakit mahigit apatnapu na bansa ang gumagamit nito sa kanilang mga hukbo, kabilang na ang mga bansang miyembro ng NATO at maging ang iba pang mga kaalyado ng Estados Unidos. Sa teknikal na bahagi, ang bilis ng missile ay karaniwang nasa dalawang daan at pitumpu't walong metro bawat segundo, sapat upang makarating sa target ng mabilis ngunit hindi kasing bilis ng supersonic missiles. Gayunpaman, ang kombinasyon ng katumpakan at destructive power nito ay bumabawi sa limitasyon ng bilis. Ang wire guidance naman, kahit itinuturing na luma kumpara sa mga modernong wireless o laser-guided systems, ay may kalamangan dahil hindi ito madaling ma-jam ng electronic countermeasures, kaya nananatiling maaasahan sa mga sitwasyong may electronic warfare. Sa modernong panahon, patuloy pa ring ginagamit ang B G M seventy-one T O W sa Middle East at iba't ibang conflict zones. Sa Syria, halimbawa, ginamit ito ng iba't ibang grupo at puwersa laban sa mga armored vehicles ng kanilang kalaban, at madalas ay nakukunan ng video ang aktwal na epekto ng missile sa mga tank, na nagpapakita kung gaano ito kaseryoso at nakamamatay. Sa ganitong mga pagkakataon, naging simbolo ito ng teknolohiyang lumang-luma ngunit patuloy na nakakapagbigay ng bentahe sa labanan. Ang B G M seventy-one T O W, kung titignan, ay hindi lamang sandata kundi isa ring halimbawa ng disenyo na tumagal sa pagsubok ng panahon. Habang dumarami ang mas bago at mas high-tech na missile systems, patuloy itong nananatiling backbone ng maraming hukbong lupa dahil sa katatagan, bisa, at versatility nito.